Ganito din ba kayo maglinis ng inidoro nyo? Tara, samahan nyo ako kung paano ako maglinis ng aming C R. Ako pala si Annabelle, dating O F W at ngayon ay isang full-time nanay. Once a week lang pala ako maglinis ng C R namin at ang una kong ginagawa ay binubuhusan ko ng tubig tapos babataran ko ng Zonrox ang inidoro. Dalawang Zonrox pala yung nilalagay ko kasi natutuwa ako pag nakikita kong bumubula yung violet na Zonrox pag nilalagay. Ibabatad ko lang inodoro sa Zonrox at mamaya ko na siya babalikan. Siya ang pinakahuli kong kukuskusin. At habang nagkukuskus ako dyan ay ikakwento ko lang yung experience ko nung nandun pa ako sa bansang Kuwait. Ako pala ay almost five years sa aking mga employer doon at alam nyo ba na bilang isang O F W ay sobrang hirap, physically and emotionally. Emotionally kasi ang hirap mawalay sa mga mahal sa buhay, especially kung ikaw ay merong anak at asawa. Naalala ko pa nga ang sabi sa amin noon sa P D O S, O W A at TESDA na sa one hundred percent na nag-a-abroad ay five percent lang ang nagsusurvive bilang pamilya at yung ninety-five percent ay nagkakahiwalay sa kanilang mga asa-asawa. Buti na lang, noong mga panahong yon ay wala akong asawa at hiwalay kami ng aking Diyosawa. At alam nyo ba na sa lahat ng nakilala ko sa O F W ay nahiwalay talaga sa asawa. At meron lang akong isang kasama doon na hindi sila hiwalay ng kanyang asawa pag uwi niya. Isa lang ha, out of sa dami kong nakilala. About naman doon sa physically hirap ay as in sobrang hirap niya talaga. Nung unang taon ko sa aking mga employer ay bawat lugar na lilinisin ko sa kanilang bahay ay i-check pa nila kung malinis o hindi. Yung C R, titingnan nila yan kung mabango o malinis. Titingnan talaga nila bawat sulok-sulok, ganon. Tapos sa sala naman, yung carpet talagang bubuklatin pa nila tapos alam niyo yung hahagudin ng daliri tapos titingnan kung may alikabok. As in, ganun siya ka-stricto. At kahit pag-upo sa kama ng mga bata ay bawal. Yung mismo mga bata ang nagsasaway sa akin na, bakit ka umuupo? Sa'yo ba yan? Tipong ganun talaga yung sasalita nila. At yung tinatawag na Ramadan, ay nako, sobrang puyatan talaga kami dyan. Tipong sumisikat na yung araw, naghuhugas pa rin kami ng mga kaldero na malalaki. As in yung kaldero malalaki, halos kasya yung tao. Ang daming pinggan. Tipong <laughs> maiyak-iyak na lang kami na magtatapon kami ng basura. As in umaga na talaga. Tapos minsan, wala pang tulugan. Yun talaga ang pinakamahirap. At ang isa pang pinakamahirap talaga ay pati cellphone eh bawal. Naalala ko nung masira yung phone ko, nagpabili ako ng cellphone sa kapitbahay namin na Filipina na open yung employer niya, na may day off siya. Kami kasi nun talagang sobrang higpit, ultimo cellphone. Thankfully talagang mabait yung Filipina at nakakaunawa. Actually, yung Filipina na yun ay ka-friend ko dito sa Facebook at nag-release din siya. Hi, Joy Duterte Lingatong! At dahil single mother nga ang peg ng lola nyo noong mga panahon na yon at papanindigan ko kay Diyosawa na kaya kong buhayin yung anak ko, ay tiniis ko yung mga bagay na yun. Fast forward tayo. Isang araw, yung pinakabunsong anak ng amo ko ay nagkasakit. Parang one year old and two months pa lang yung batang yun. Babae siya. Ngayon ka, si madam kagigising lang. Tapos nandun siya sa sala, siya sa mga madam, nakataas ang paa, nagkakape kasi humingi na siya sa akin ng kape. Yung bata, may sakit. May lagnat. Eh, nung mga panahon na yun, nagluluto ako ng hapunan nila. Kaya yung bata nandun sa sala kasi hindi naman siya pwede sa kusina. Mamaya mo matapunan pa ng mantika, eh, mahirap na. So, hinayaan ko siya dun sa sala. Bigla ko na lang narinig na umiiyak. Alam mo yung iyak na sobrang nasaktan yung bata. So, ang ginawa ko, lumabas ako kasi natakot ako eh. Nakita ko, pinapalo. Alam niyo yung, ang tawag nila asaya. Alam, yun sa atin uway. Alam niyo yung makunat na stick na kasing laki ng hinlalaki. Makunat siya, yung hindi na mabali. Alam niyo yun, basta yun yun. Pinapalo. Ay grabe. Umiyak talaga ako. Takbo ako dun sa bata, niyakap ko. Napalo ako ng madam ko simula legs hanggang likod. Hindi naman sinasadya ni madam na, palo, na mapalo ako. Kumbaga parang yung palo niya dun sa anak niya, eh ako ang sumalo para hindi mapalo yung bata. Kasi nga may, may sakit. Pag naalala ko, naiiyak ako, grabe. Kasi nga may sakit. Tapos, tumingin ako ng masama kay madam at umiiyak ako. Sabi ko, bakit mo pinata... Sa, sa Arabic yun ah. Bakit mo pinapalo yung bata ay may sakit? Sabi niya, wala kang pakialam, anak ko yan, katulong ka lang. Sabi ko, katulong lang ako, pero ako nag-aalaga sa anak mo. Wala, naiyak ako. Ako nag-aalaga sa anak mo, yung anak ko, sabi ko, iniwan ko sa Pilipinas para alagaan tong anak mo. Kaya may pakialam ako. Yun talaga yung sinagot ko. Pagkasagot ko noon, iniwan ko na agad si madam. Karga ko yung bata, bumaba kami sa maid's quarter. At habang nandun kami nga sa baba, nung alaga ko ay naisip ko na bakit ko nagawa yun, lagot ako. Tapos maya-maya nga, bumaba yung kasamahan ko kasi dalawa kami, ganyan siya. Ang sabi sa akin, ako, mag-impake ka na, tiyak paalisin ka pagdating ni Baba. Kasi sinagot mo si madam. Kasi doon bawal sagutin ng madam eh. At paglabas nga nung kasama ko, ay di nag-impake nga ako. Syempre masunurin ako. Nag-impake ako habang nilalaro ko yung alaga ko. Nagpapaalam na din ako, 'di ba? Nagpapaalam na din ako doon sa bata. Kasi ang payat ng bata, kaya naawa ako. At saka naisip ko, ano bang problemang malaki ni madam? Pagod na pagod ba siya? Wala naman siyang ginagawa kundi mag-cellphone maghapon. Tapos mag-shopping. Yun ang kinapagod niya, mag-shopping. At saka pagod siya, kakautos sa amin dalawa nung kasama ko.
At nang maghanap na nga ng dede yung bata, ay di umakyat na kami. Ang tagal namin sa baba, mga siguro mga three hours, ganun. So umakyat na kami. Pagbukas ko ng pinto, wala si madam. Tinanong ko yung kasama ko, nasa kwarto daw. So wala akong pakialam. Tinimpla ko ng dede yung bata. Pumunta kami ng sala, pinadede ko. Gabi na nang magkita kami ni madam. Nung mga oras na yun, hindi pa dumarating si Baba. So akala ko, hintayin niya lang si Baba para pagalitan ako. Pero nung magkatinginan kami ni madam, wala, hindi naman ako takot kasi kung paalisin niya ako, di aalis ako. Huwag niya lang akong saktan, di ba? Pero parang yung nakikita ko sa mukha niya, kasi sa, siyempre nakaisang taon mahigit ako sa kanila, kapag galit sila alam mo eh. Pero nung mga panahon na yun, nung makita ko siya, hindi siya galit eh. Nung araw na yun, eh di dedemahan kami ni Madam. Tuwan-tuwa pa naman ako kasi wala siyang utos nung araw na yun. Tipong parang hindi niya ako nakikita, parang wala siya nakikita, ganun. Sabi nga nung mga anak niya, tsaka nung kasama ko, naku, galit sa'yo. Galit sa'yo mama namin, galit sa'yo si Madam kasi hindi ka pinapansin. Ay ako tuwan-tuwa kasi walang utos. Alam yan ang kapwa O F W natin ngayon. Di ba mga ka-O F W? Tuwa tayo pag hindi tayo nautosan ni Madam. Natapos na nga ang araw na yun ay hindi pa dumating yung amo kong lalaki. So kinabukasan, pagising ko, nakita namin yung sasakyan, sabi ko andyan na si amo. Pero nakaimpake na yung mga gamit ko kaya wala namang problema. Tapos parang wala nangyari, parang wala. It's normal, naglinis ulit ako, ganyan-ganyan. Pagising ni Madam, kinausap ako. Ayan na yung araw na yun. Kinausap niya ako. Ang sabi niya sa akin ay, sa susunod, huwag mong sasagutin ang madam. Bawal yun dito sa amin. Tapos sabi ko na lang, sorry po madam, hindi na po mauulit. Pero sa susunod, pagpapaluin niyo ang anak niyo, dapat hindi ko kita. At pagkatapos ng usap namin na yan ni madam, ay simula noon, nabaliktad na ang mundo ko. Yung dating pinapahirapan, aba ay naging maswerte na ang lola nyo. Yung mga cellphone, hindi na bawal. Yung pag-upo sa kama, hindi na bawal. Actually, yung panganay na alaga ko, babae, is sixteen years old, tumatabi sa akin sa pagtulog sa kama ko. Minsan, humihiga ako sa kama niya, walang problema. Minsan, natutulog kami mga bata, magkakasama. Simula nun talaga naging okay na yung sitwasyon ko. Hindi ko alam kung paano o bakit. Siguro dahil nga doon sa pagtatanggol ko. Ewan ko, sa palagay niyo mga kamarites, ano sa tingin niyo kung bakit naging baliktad na yung mundo ko nung simula nung pinagtanggol ko yung anak na bunso ni Madam. Tapos ang hindi ko talaga makakalimutan na pinagbigyan ako ni Madam ay yung hindi pa tapos yung kontrata ko nung pangalawang balik ko na ha. Eh, pagsabi ko, Madam, gusto ko umuwi ng ganito December kasi ang December parang Ramadan. Alam nyo, kahit yung ticket ay mahal pag December at naka-business class pa ako, ay kinunan niya ako ng ticket. Actually, ayaw ng amo kong lalaki kasi ang mahal nga daw. Si sabi sa akin ni Madam, akong bahala. Sasabihin ko, uuwi ka. O, di ba? Ayun nga, nakauwi ako at doon na, umuwi ako ng twenty nineteen ay hindi na ako nakabalik kasi nabuntis na ako kay Bilog tapos nagkaroon pa ng coronavirus. Hanggang dito na lang ang kwento ko for today's video. Salamat sa panonood. Bye!